Pasasalamat ho kay Cardo. Ayan na mga kabayan, magandang hapon. Ito na ho yung time para pasalamatan. Una-una ho sa lahat, salamat sa mga buyer. At ari ho ang aking pinupunto ngayong video kong aray. Pasasalamat ho kay Cardo. Ayan ho. Dahil ho si Cardo ang humatak ng aking mga buyer. Gusto ho nila makabili ng lahi ni Cardo. Yan ho, kaya pinasasalamatan ko siya. Ay ito ho, yan, nakikita nyo. Yung nasa harap ko, nasa likod ko, yung bahay ko ngayon tinitirahan ay halos ang kalahati ho ay sa kambing nang galing. Yan ho. So yan ho. At sabi nga ho ng iba, pag ako'y nakikitang nangungumpay sa mga video ko, ay ang pagkakatira ho, may buni pa raw ho ako. Hindi ho yung buni, halas. Yan ho. Yan, magaling na. Buni check. Are yung halas na re ang aking nangyayari sa akin pag ako'y nangungumpay. Yun nga ho, ang iba, siguro yung mga batang makakapanood ho na re. Yan, ako ho'y bata pa, simula pagkabata, ganito na. So sa mga kapanood ho mga bata, sa pangungumpay, o ano man hong hirap, o madumi man, basta ho, wala kayong naargabyadong tao, pangungumpay, kung ano man hong maduming bagay. Basta ho pagkikitaan ng pera, ay wag ho kayong mahiya. Basta wala kayong tinatapakan tao. Yun ho, pag hindi ho kayo nahiya, ibig sabihin, ay kung ano, maabot nyo yung inyong pangarap dahil ho sa kaunting bagay na iyon. Paglilabor, pangungumpay, ay meron ho ako nakikita mga bata na ayaw magpakita sa video at makikita raw ho ng mga sayuta ay nakakahiya daw ho at madumi. Ay para ho sa akin ay hindi ho. Yun ay pogi points pa. Yun ho, makita kang gayon. Ibig sabihin, hindi ka asa sa magulang mo, napakainin ka. Yun ho. Yun lamang.
Huwag kang pupuram.
Basta, huwag kayong mahiya sa mga bagay na hindi dapat ikahiya. Yan, sa mga batang nakakapanood, tingnan nyo ho. Aray. Hindi ko ho ari pinakikita para magyabang sa inyo. Ari ho, pinakikita ko sa inyo para maging inspirasyon nyo ho. Na gayon yun, parang kayabang ko. <laughs> Hindi ho, hindi ko nga ho ipinagyayabang aray. Aray, ipinakikita ko lamang dahil nga ho sa tulong ni Cardo ay nakapagpagawa ako ng bahay. Yan, kita nyo. Yan, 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 yan. Ano, Caldrin? Ano? Kaya to, nakatingin sa akin. Yan ho, tingnan nyo naman, dumigaw. Mamaya, maglilinis ako. Gayon ho lang, yun. Hindi naman ho ibig sabihin, pag madumi ang trabaho mo, ay habang buhay kang <laughs> madumi. Oras lamang ho yun. At pagkatapos ng oras ay dililigo, yun lamang ho yun. So yan, ari si Cardo. At napakatakaw, busog na, baka naman ikiusugan. Nakita nyo na pagkakalaki nito. Malaki pa sa akin. Yan.
Yan.
Ano yan? Ricardo.
Laki tingnan.
Isang pasasalamat ho. Unang-una sa lahat sa buyer at saka kay Cardo. Hanggang dito na lamang. Ayun nga ho. At baka magtampo yung aking ibang alagang aray. Ayan ho. Ang aking mga alagang ibang kambing at saka mga baboy ay pinasasalamatan ko. Hindi rin lang si Cardo. Hindi lang ako si Cardo ang pinasasalamatan ko. Baka magtampo ang aking ibang are. So yo, pag kayo nag-alaga ng hayop, ibig sabihin, ituring mong pamilya mo. Yan ho, eh, baka ho aray mga magtampo pag hindi ko pinasalamatan. Baka masabi ako'y ugag. <laughs> Hindi ho. Talagang sinasabi ko ho, pag kayo'y nag-alaga ng hayop, ituring niyong pamilya. Yan ho, dahil sila yung tutulong sa iyo, kagaya ko nga ho, napakalaki ng tulong ng aking mga kambing narit baboy. Kaya ho ako'y nagpapasalamat. Unang-unang sa... Yun. <laughs> Una ho nga sa lahat ay buyer, isang malaking-malaking pasasalamat. At dito ho naman sa aking mga alagang kambing at baboy. Yan ho. Pinasasalamatan ko sila. Ayun, bye-bye. Bye-bye. Yeah, bye-bye. Okay.